Adlaw. Ako si Rafa Balor. Nagpuyo sa Lapu-Lapu City, Cebu. O trabaho sa Yamashin Cebu Filter Corporation. Isip po sa production control schedule. Ano ang mga hamon na kinakarap ng mga manggagawa? Uh, Isip po sa ka-detiliado sa Osaka Private Organization. Ah, uh, sa mga pagsulay na magyan hindi malikayan yung tabahin sa sudo uh, ang responsibilidad ang kadako sa trabaho nga mo ang di nga ginabuhat ang servisyo nga among ginahatag at sa organisasyon kay dili ingon nga Uh, worth it o sakto sa sweldo nga among madawat apan tungod sa kalisod karon sa pagpangita og pagkontrabaho tungod sa proseso nga astang disuda tungod pud sa kadaghan sa mga tawo nga walay trabaho Ah, uh, mostly sa mga kung kauban o bisag ako sa akong opinion uh, ni stay me, ni dugay me tungod sa inga ng Kapan, ah, uh, mga pagsulay nagean, uh, na mong nagyan, ah, uh, nausap, kung itagaan sa sa management ni karon ni ni okay na. Ang isa po sa mga pagsulay nga nga kanunay nga hitabo kani ato ug kanud karon sa dili lang sa ako uh, apan sa, sa tibuo mga empleyado kani paghinay o pagbusbos sa ekonomiya isakin, isakin isa uh, kin isa sa mga uh, sa mga empleyado ay tungod umubos ang ekonomiya kining mga empleyado kining mga trabahante mo makita kong maitupad. Itungod, opos uubos ang kanyang daghang mga negosyo, daghang mga private organizations. Kaya yung, yung mga ng mga negosyante uh, na mga empleyado, mapugos o sira sa ilang kumpanya, mapugos o tanggal sa ilang mga ampilyado tungod sa kinina rason.